May ayudang bangus ang Team Marites. May pangulam na.
Masaya na
Oh. At yan, naahon ko na po itong pinaputok na bangus. Ito po ang kanyang itsura. Wow! Bango.
Sarap itong iyong gawa.
Wow.
Mm. Parang ano siya, parang may ano, lechon.
<laughs>
<laughs> Parang siyang lechon, nilechon.
Parang nakakatawa kayo nila, Mama, kung ano na nasasabi ninyo, han eh.
<laughs> Masarap siya. Thank you, Kadilag.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay ibibigay ko na po yun pong binili kahapon kala Ate Nels na bangus. Bali yun po ay pinabibigay ni Tita Ninang para sa Team Marites. Umaga ko lang po mabibigay dahil kagabi po ay kami ay gabi na nakauwi ni Kagwapo lang. At sila po ay mga tulog na. At yun naman pong bangus ay bayan po, nailabas ko na. Yan po inilagay ko sa freezer para po siguradong fresh pa rin. Pagbibigay po ngayong morning. Ayan, bali, yan po ay i-deliver ko na sa Team Marites. At muli, thank you so much po ulit kay Tita Ninang sa bigay niyo pong bangus para sa Team Marites. Morning! Wow! At bye po si Mama. Siya po ay katatapos magwalis dito sa harapan. Good morning, Mama. At ito yung nasabi ko na kay Mama. Ay, kunin mo na po yung sa iyo. May bigay daw po si Tita Ninang na bangus.
Oh. Alin dito?
Iyan, ginawan ko na po ng pananda dahil iyan po ay yung pinakamalaki na nabingwit kahapon. Ay, oh, ay sabi po ni Tita Ninang ay sa iyo na daw po yung pinakamalaki.
Salamat po. Ay. Wow, maraming maraming salamat po.
Wow! Salamat po, Tita Ninang. May pang-ulam na po kami.
Una kami.
Si Mama po ay ang Vice President ng Team Marites. <laughs> Kaya yan, thank you po. Oh, lagay mo na po muna, Mama diyan, para hindi na natin dala-dala doon.
Sige.
Pagkukuhan. Taba po nga na yan, Mama. Oh. Yan pong isang piraso ay kulang 1 kilo.
Salamat po.
Salamat po. Tatabi po muna ni Mama.
Sabi mo, nagsasamahan kita doon. Sa Team Marites.
Ito po yung mga bangus yan. May mga yelo-yelo na. Dahil sa freezer ko nga po inilagay.
Tara.
Ito po.
Hindi, tsaka mo muna magsasara. Labas ka na.
At ako daw po ay sasamahan na ni Mama. So ayan, at magsisimula na po si Mamang mamigay sa Team Marites.
O tatay, oh.
Si tatay po. Nasa si tatay? Ay, si tita. Ah, ng president.
Sige, isa kayo.
Wow. From Tita Ninang.
Thank you po, Tita Ninang.
Bigyan mo na kay tatay yung isa.
Bangus.
Sige.
Lagyan kasi, palin.
Yan. Tigisa po kayo. Wow.
Salamat po.
<laughs> Kami po ay papunta na din doon. Ah. <laughs> Papunta na din po kami sa bahay ng mga Marites. Oh, dito muna kala Shena. Nasa si Shena?
Pwede na, ayan.
Ah, nara na sa kabila.
Nena! Halika!
Sige, bahay-bahay na lang natin mamaabutan.
Ba, hindi na sila eh. Para umpisa na.
Ay, oh, para pisanan eh. Oh, ma! Good morning po.
Oh, bye, bye,
May bangus.
Bangus!
Para sa Team Marites.
Titigisa daw.
From Tita Nina.
Thank you po.
Wow.
Harap. Oh, bye, Iris!
Bangus. <laughs>
Maganda na ito ito sariwa galing sa kanang o sa pista ni Nelson.
Fish pan. Kila Ate Nels po. Thank you po. Oy, Tita Nina.
Thank you po. Ay, tsura.
Yan. Pwede din po si Lola Hasmin.
Wow. Si Ate Ivy.
Wow. Si Lola Hasmin po ay konsihal. Naka-uniform. May pasok.
Punta po ako sa morning devotion.
Iris!
Salamat po.
Wow. Yan na may kay Ate Ivy yung isahan eh.
Pwede mo yung isa't maliit ay.
Salamat po.
Wow.
Dalawahin mo yung isa at maliit.
Ay, dalawa sa akin. Sige.
Oh.
Salamat po.
Thank you.
Wow.
Salamat po.
Yay! May ayudang bangus ang Team Marites. May pangulam na.
May pangulam na po kami. Bye, CJ!
Oh.
Aking babaakin at aking ikukuha.
Fish! Siya na, alam na kay masarap ay marinate, honey.
Oo nga, ibabatad ko kadilag.
Oo. Ay, sino, medyo maliit-liit pa diyan. At, ay, bigay mo na lang po kala tatay yung isa.
Kay tatay.
Ayan, ayan. Sino pong <laughs> oh, maliit. Maliit ka, Ate Nalin.
Kaya isa pa, oh.
Yan.
Thank you.
Thank you po. Kami po ay pabalik na din sa bahay, mga kadilag. At may natira pa pong dalawa. Ayun pong dalawang maliit-liit ay ibibigay na sa <laughs> kala tita, tsaka kay tatay.
Oh, may natira pa. O, tigisa pa kayo.
Tigisa pa.
Wow, ako naman ang hahawak.
<laughs> Wow, yan.
Thank you po sa sub.
Tigisa kay...
<laughs> Thank you.
<laughs> Thank you po.
Thank you.
Yung pong natanggap po ni Mama na bangus ay kanya na pong lilinisin.
Mama, yung pong isa ay parang masarap ihawin, han. Ayan pong isa ay kung ano pong gusto mong luto, kung sinigang, ikaw na po ang bahala. Ay, ito pong isa ay i-reserve mo na lang at mamay masarap pong ihawin.
Much, much, much later.
Yan, at ngayong hapon po ay akin nang lulutuin yung bangus. Bali, dapat po ayun ay aking iihawin, kaya lang ay wala pong mabilhan ng uling. Ayun po, naghanap po ako ng recipe sa YouTube at may nakita po ako <laughs> na parang masarap. Ayun po ang aking gagawin. So siya ay pinaputok na bangus. Ay akin pong susubukan, mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at nakaredy na po yung mga ingredients na gagamitin ko sa pagluluto ng pinaputok na bangus. Ayan, ito na po yung bangus at ito na po yung mga sangkap niya na akin pong gagawin. So ayan, dahil po malinis na itong bangus at saka nahiwa ko na nga din po yung mga rekado, ay pagsasamahin ko na po ito. So una po ilalagyan ko muna ng asin ito pong bangus. Ayan, papahida ng asin. At akin na rin pong lalagyan ng paminta. Ayan. So tayo ay susubok ng panibagong recipe <laughs> na hindi ko pa natatry. Nung napanood ko ay mukhang maano naman siya, mukhang nakakatakam. <laughs> Kaya sabi ko, masubukan nga. Ngayon naman po ay ilalagay ko na itong mga iba pang ingredients. So unahin ko na po itong luya. Yan. Pampawala ng lansa po yan eh. Susunod ko na din po itong sibuyas. Para siyang similar lang din po sa inihaw. Ang pinagkaiba lang ay yung style po ng pagluluto. Lalagay ko na din po itong kamatis. Itong kamatis po ay yan, yung pong hindi masyadong hinog. Susunod ko na pong ilagay ay itong itlog na maalat. Yan, at bali ganyan na po ang itsura niya. Yan, at akin na pong napagpatong. Bali yan po ay babalutin ko na din sa dahon ng saging. Lalagyan ko din po dito sa dulo ah. Para talagang secure at balot na balot. Tapos ang papangtali po ay itong ano din ng saging. Ayan.
At mukha na pong suman, yun pong bangus. Ito po yung akin ng ipiprito. At nakasalang na po siya sa kawali. Bali yan po yung aking tatakpan. Yan po ay lulutuin sa mahinang apoy laang. Yan, at akin na pong nabaligtad, yun pong bangus. Kaya pala pinaputok. Dahil kapag habang piniprito mo siya, ay parang pumuputok talaga. <laughs> Lalo po nung kasasalang.
A few inches later.
Yan mga kadilag, at update po dito po sa piniprito. So mukhang luto na po ang bangus. Yan, akin din pong nilipat kanina ng kawali. Parang feeling ko hindi naluluto yung kabilang side. At yan, naahon ko na po itong pinaputok na bangus. Ito po ang kanyang itsura. Wow! Bango! Bango po mga kadilag. Siguro dahil dun sa dahon ng saging. Wow! Para siyang nilitsyon. Yan, mukha namang luto. Lutong-luto. Medyo na-toasted lang sa part na ito. Pero okay lang yan. Sa akin ipi-flip. Para tanggalin na po yung dahon. Wow! Wow! Bango mga kadilag. Nag-combine yung dahon ng saging at saka po yung luya. Ay mabango. Wow. Aba. At ito na po yung pinaputok na bangus. Ayan, at nandito po si Kagwapo lang. Bali siya po ay message ko. Sabi ko after work ay dumiretso na dito sa bahay at dito na mag-dinner dahil siya ang kasama ko kahapon sa pagbili ng bangus, yung para sa Team Marites.
Wow! Oo.
At yan, naibigay ko na kanina.
Wow! Ay, anong luto ito?
Nakahain na po sa mesa dito sa kusina.
Parang ngayon lang ako nakakita ng ganitong
Yan ay pinaputokang bangus.
bangus.
Oh, pinaputok na bangus.
Wow!
Pinaputokan pati.
<laughs>
<laughs> Pinaputok na bangus yan, kagwapo lang.
Wow!
So tayo maghahain na. Dito ka na kumain.
Mm.
Ayan, at nakahain na po ang ating pagkain for today. Kami po ay kakain na. So bago kumain, tayo po muna ay magpe-pray. So pag-pray mo na, Lubs, ang ating food.
Sige, tayo po manalangin ng Father, Son, Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa po namin ngayong gabi. Basbasan niyo, Panginoon, maging kalakasan ng aming po pangangatawan. At sa mga nagaing, Panginoon, kayo po magbalik sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Yan, at nakapag-pray na po mga kadilag, kaya kakain na po kami. So meron din po ditong adobong atay. Yan, yun po yung adobong atay ni Mama. Yan, at nagsisimula na pong kumain yung dalawa ni Mama. May nagpa-cash out lang sa akin, kaya saka po si Indong nakain na din. Kamusta ang bagong recipe ng bangus? So yan mga kadilag, at ako po ay hindi pa makakain dahil may mga nagpapa-Gcash at bumibili ngayong gabi. Ayan. At update. Yan, narito na po ulit ako sa kusina. At yan, kalahati na po agad ang nabawas.
Hindi ba yung baso ba?
Kami po'y kakain na nilugs. Pinaglalagay na po niya ako ng kanin yan. Kain tayo mga kadilag.
Medyo tutungar.
<laughs> Ba't na parang tutong na yung natira sa amin, ha? Nagtatawa po si Mama tsaka si Bibi. Anong lasa, Bibi?
Nasa daw niya.
Lasang inihaw. Parang nilitsyon. Parang ganyan, hani. Oh, yan. Ganyan ang tamang, oh, yan, lechong bangus.
Lechong bango. Sabi nga ni Ma'am, ay parang ito nga no.
<laughs> Pinirito nga ni. Sino no, tatawa-tawa, lasa daw inihaw.
Ano ang lasang inihaw na bangus mo?
<laughs> Kami na lang po natitira ni Kagwapo lang.
Inihaw daw
Ako po'y paputol-putol at may mga nagpapa-Gcash nga, tapos may bumibili din sa tindahan.
Masarap itong iyong gawa.
Wow.
Mm. Parang ano siya, parang ang minanok, lechon.
<laughs>
<laughs> Para siyang lechon, nilechon.
Parang nakakatawa kayo nila, Mama, kung ano na nasasabi ninyo, hani.
<laughs> Masarap siya. Ayos. Thank you, Kadilag.
Welcome.
Sarap.
Kain laang. Ito po ang natira na lang.
<laughs>
<laughs> Before and after.